Isang pulubi kumikita ng higit 6,000 pesos kada araw sa panlilimos. Social workers nagulat nang malamang meron pa itong mamahaling sasakyan. Isang 45 anyos na lalaki ang naglilibot-libot sa Sri Jaya Night Market sa Pahang, Malaysia. May dala itong paper bag at nanlilimos sa mga dumadaan dito. Nang magsagawa ng pagsusuri ang mga opisyal ng Social Welfare Department sa lugar, nadatnan nila ang lalaki. Ano nga ba ang nangyari sa lalaking ito? Alamin natin. Noong una, akala ng mga social workers na pipi at bingi ang pulubi dahil hindi ito sumasagot sa kanila. Gayunman, hindi nila tinigilan ang lalaki at hiningan pa rin ito ng ID. Nasorpresa sila nang biglang magsalita ang lalaki at sinabing naiwan raw niya sa kotse ang kanyang ID. Mas nagulat sila nang makita nilang Proton X70 ang sasakyan ng pulubi. Isa itong premium SUV na tinatayang nagkakahalaga ng 1.5 million pesos. Inamin ng lalaki na kumikita siya ng higit 6,000 pesos kada araw sa panlilimos, ha? Nakakakuha pa siya ng 5,600 pesos monthly allowance mula sa Social Welfare Department dahil isa siyang PWD. Ginagamit niya ang nakukuhang limos at allowance bilang pambayad sa car installment at para na rin sa pang-araw-araw niyang pangangailangan. Hindi na inireklamo ng social workers ang lalaki dahil first offense niya ito sa distrito. Ngunit sinabihan siyang tigilan na ang panlilimos. Bagamat kailangan nating mag-ingat sa binibigyan natin ng limos, dapat pa rin nating panatilihing bukas ang ating mga puso sa pagtulong. Dahil sa kabila ng mga panloloko, marami pa rin ang tunay na nangangailangan. Sa iyong palagay, paano dapat tumulong sa mga totoong nangangailangan?
DWIZ Research Report. Report.